OFW, pag narinig mo, may kaya, sapat, meron, madali ang buhay. Mga pisikal na bagay lamang ang nakikita ninyo, pero ang hindi ninyo alam, yung emosyon na dinadala ng bawat OFW. Ang lungkot na mapalayo kami sa aming mga mahal sa buhay. Ang pagod sa buong araw na pagkayod. Ang puyat dahil araw-araw kang papasok. Ang gutom o di kaya ang mabilisang kain dahil may hinahabol kang oras. At minsan, ang depresyon dahil sa pangungulila namin sa mga mahal namin sa buhay sa Pinas. Kaya't kung makita man ninyo kaming masaya, tumatawa, pakiunawa dahil sa paraang ito, maiibsan ang aming pangungulila.
Bilang isang OFW, ano ang pangarap mo? Magkaroon ng sariling bahay at lupa? Mapagtapos ang mga anak sa kanilang pag-aaral? Makaipon? Magkaroon ng negosyo? O lahat ng ito? Ang mga pangarap na yan, motivation natin sa araw-araw. Kahit medyo malayo, pilit pa rin tinatanaw. Kahit medyo mahirap, pilit pa rin kinakaya. Kinakaya, syempre para sa pamilya. Karamihan sa pangarap mo hindi na nga pang sarili, kundi para sa mahal sa buhay, sa kanila mo iniaalay. Dahil ang tangi mong kasiyahan ay ang makita silang masaya at masagana. Kaya kahit malayo ka, pilit pa rin kinakaya. Nung hindi ka pa nag-a-abroad at nasa Pinas ka pa, pag sinabi mong wala kang pera, baliwala lang naman sa iba. Hindi ka pinapansin, minsan nga nilalayuan ka pa. Kahit dumadaan sa harap mo, parang hindi ka kilala. Pero ngayong OFW ka na, nag-iba na ang senaryo. Pag sinabi mong wala kang pera, ginagawa nilang issue. Ikaw ay yumabang, makasarili, madamot, na parang obligasyon mo na sa lahat ay mag-abot. Hindi naman lahat ng OFW ay malaki ang sahod. Mahirap bang paniwalaan yon porke kami ay nasa abroad? Dumarating din ang time na walang-wala rin kami talaga. Kaya pasensya na kayo kung pamilya namin ang inuuna.
Hello kabayan, kumusta? OFW, tatlong letra, pero napakaraming kahulugan. Pwedeng luha, sakripisyo, at tagumpay. Maaring nakita nyo kaming nakangiti at masaya sa mga larawan. Pero pagkatapos ng ngiting yan, balik ulit sa realidad ng buhay. Kung minsan maghahanap pa ng ekstrang pagkakakitaan para may pandagdag sa ipadadala sa katapusan ng buwan. Gagawin namin lahat, mabigyan lang namin kayo ng magandang buhay. Laban lang kabayan. God bless you.